Ay! Nasa likod natin! Uy, may maliliit na gagamba oh. Tapak na! Sunugin muna natin to. Ay! Magandang araw sa ating lahat at ngayon ay lalaroin natin itong bagong game sa Steam, Jawbone Hollow. So ang developer nito ay si Crusher XE sa Steam at ito ay demo pa lang. So wala pang date kung kailan i-release yung full game kaya ito, simulan na natin. New game. Normal lang tayo. Are you sure? Yes. Okay. 13 days earlier. Oh, may cutscene. Panoodin lang natin. Wish 107. Pumasok sa isang danger zone. Pero sige. <laughs> For the plot. Oh, kailangan natin maglakad. Mga boss, may karaan. May pupuntahan lang ako sa isang danger zone. <laughs> Yan na naman. Ang ating one of the biggest fears. Biggest and deepest fears. Fears. Yeah.
911, what is your emergency?
Meron pa dito gagabang malaki na ng ulo. Oh, this is ano, mine. This is mine.
This has to be it. He's gotta be here. I'm not leaving until I find him.
Hitting, okay, may hint. So that's note to be taken. Oh, at nadidinig nila yung mic natin. I think, yeah, pwede. Hindi muna tayo ganun kadaldal siguro ngayon. Find a way inside the mine. O, kuha natin yung flashlight. Para buksan natin inventory. Let's go! So, pati yung footsteps nagkakount as ano doon sa volume mo. Pansin nyo? Ayun, nagkakaroon na taas yung ano pag may footsteps. Okay, di tayo maalam nito. <laughs> Sunod-sunod na natin. Di tayo maalam nito eh. Tsaka, ay, ayun pala. Okay. Wait, paano to? <laughs> Hindi maalam. Ayun! Open sesame. Danger, keep out. Siyempre, restricted area, papasukin pa rin natin kahit anong mangyayari. Oh, so yung father natin yung ano, yung nakain <laughs> kanina. So, siguro milagro na nabuhay siya kasi kanina nakita ko kinain natin yung kinain ng gagamba yung ulo.
Is this my dad's phone?
Your dad's old work phone. This concrete evidence your dad was here. Looks to be dead. Okay. So, yun yung mine and baka may makita pa tayo dito. May sprint. Ay, yun pala. Stamina bar pala natin yun. Okay, so I guess ngayon pwedeng ano, medyo tahimik muna tayo. So, sabi sa tip kanina ay nakaka-attract daw ng sound yung ano, yung mga chains. So, iiwasan natin yan. Hanapin ko lang po ang aking father. Tapos pwede na ako umalis.
I don't like the looks of this.
May kipasok po. I think masasensor ko to sa pag-edit ng video. Blood Joe. Sariwa pa ba yan?
No, no, no! That's my way out of here.
Ano yan, boss? Balik natin yung baba mo, idol. What do you mean? Ah, okay. Yun yung magiging save point natin. So, ang goal natin ngayon, nung una ay makapasok sa mine. Tapos ngayon, kailangan natin makalabas. And this is what? Dinamita. So, may wawasakin tayo.
Anong ginawa ko? Huh! Ay, ito, may linya. Aha, aha.
That's gotta be the way out of here. This looks like it needs power.
Ah. We need more power! Ay, may baba na siya dito. Ay, wala pa pala. Kailangan mo natin hanapin. Alin ba dito ang handle yung tinutukoy niya? Hindi ko kabisado yung mga gantong electrical keme-keme. Ay! Gago, sala. Ay, putek! <laughs> Bakit? <laughs> Sheesh! Gago, akala ko blowjob yung nakalagay. Okay, so we know na yung dinamita ay hindi natin gagamitin muna. So, excited tayo eh. Sala yung pindot natin. Oy, may inumin. May beer. Ano to? Pundador. Kailangan natin maging maingat. Pero as of the moment, hindi pa natin kailangan maging tahimik. Okay, kuha na natin yan. Baka kaya natin yan ipampalag sa kanya. Okay, explode barricade. So, bago yan, libot muna tayo. At ito na nga ay isang dead end. Okay, tatakbo tayo dito ha. Okay. Hey! Padaanin mo ako. Ano yung flare gun ba yun? Ay, nandiyan na siya! Batay mo! Batay mo! Ay! Okay, what if tapunan natin yung, ano, yung sapot ng nare. Nasisira ba? Ay, oo, nasusunog. Okay.
Ay! Nasa likod natin! Bilis! Walang liligon! Teka, may isa pang dynamite dito eh. Nakakalusot kaya siya dito? Ah, saan ka? Ay! Nakakalusot siya doon! Akala ko hindi. Si Remy nung hindi siya naging chef. Talaga pwede pumasok dito? Ay, pwede. Sunugin muna natin to. Ay. Ay! <laughs>
Oo.
Okay, salamat kay Bungo. So far, ikaw ang pinaka nakatulong sa akin nakalansay. Ano ba yan? Ay! Inventory full. Uy, may maliliit na gagamba oh. Tapak na! Ay! Nandiyan! Takbo! Ay! Crouch! Dito. Okay, so I guess we're gonna jump here. I think I said we have no choice, man. Makatatalon ako. Try ko ba? Hey! Ay, napalampas! Parkour! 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 Okay. Parkour! Parkour! Okay. Okay, dito ay tatalon pala. Sa line tinalon natin. Dito ay dadaan. Okay. Hop. Hop.
That's all that's left.
Okay, tatakbo na tayo. Don't tell me kasalubong natin siya. Okay, tinandaan mo ba yung route? What do you mean? Ah! Tapos mo yan!
That's all that's left.
Hey! Hey! Takbo. Okay. Hey! Hey! Oh shit! Hey! Oh! Isa pa! Time to get the back out of here. Okay, 1, 2, 3.
Oh shit! Okay, tandaan mo yung ruta. Okay, tandaan mo yung ruta. Yung ruta. Ah, bilis! Okay, nice! Tumungtong ka na para naman mabubuhay ka pa eh pag di ka Oh, shit! Katulong ka ba namin, boss? Oh my God, nakakahiya yung deaths ko. Ang dami. 25. <laughs> Okay. Natapos natin yung demo. So ito ay demo pa lang. Maganda nung game. Yung demo is make sure kung gusto niya try. Yan, nasa Steam. Ano yun? Jawbone Hollow. So yung napasok natin ay nandito pa lang tayo sa demo. Oh, tingnan nyo. Oh. Ang liit. So doon sa nilaglagan natin, I say nandun tayo sa, I don't know, dito sa gold mine. Kasi nandito pa lang tayo sa demo eh. O, liit pa lang nun. So sa gold mine tayo most probably nalaglag. So ayan, make sure i-try nyo din yung game. And ang developer si Crusher XE, and yun yung credits. And yun, thanks for playing and thanks for watching. Next time ulit.